Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo sa bago natin trabaho ngayon. Ayun po yung mga kasama natin. Si Bro. Ayan. Ayan naman si Taping. Ayan po, nagpapabricate po kami ng bakal. Para sa poste po yan.
Pahinga muna kami. Sige bro. Bukas naman uli. Ayan, palalaliman pa namin itong hukay na to. Ayan. Pasado alas 5 na po ngayon ng hapon. Magpapahinga muna kami. Bukas naman na uli namin itutuloy yung trabaho namin po. Ayan, makikita niyo po. May layout na po yan sa poste. Ayan, makikita niyo.
Container din siya do.
Tapos, bukas baka makapagbuhos na po kami. Ayan, yung nyog, pinutol. Pati yung kahoy dito kasi malapit sa bahay. Delikado kasi bumagsak doon sa bahay pagka nagkaroon po ng masamang panahon. Ayan. Malaki rin tong bahay na to guys. Bali 3 buwan ang target namin para matapos. Okay. Yan, pauwi na kami. Dito lang kami dadaan. Ayan po. Paglabas mo, dagat na. Dito lang kami sa likod dumaan. Mas malapit kasi daanan dito. Ay, salamat. Hindi na masyadong maalon guys. Mukhang magiging maayos na yung mga mangingisda. Hindi na delikado ang dagat. Thank you Lord. At naging mapayapa na yung mga alon. Ayan, marami ng mga papuntang laot. Makikita niyo po yung mga pump boat na yon. Ayun. Papalaot na po yung mga yan. Pasensya na po kayo guys kasi hindi po tayo kanina makapag-video ng maaga habang nagli-layout kami doon kasi yung kapitbahay po doon, may sounds po yung radyo nila. Hirapan tayo hanap ng oras para makapag-video. Kaya medyo hapon na po kami nakapag-video ngayon. At mayroon pa nga kaunting maririnig na ano ng radyo. Maririnig po natin. Ewan ko kung marinig kasi bawal din kasi nakaka-copyright din po tayo. Ayan po, mega love shout out po sa mga viewers, kay Latining Mix Vlog, at sa lahat-lahat na po ng mga nanonood sa aking mga video. Maraming maraming salamat po. At doon po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, thank you very much po sa inyo. Ayan. Mega love shoutout kay The Great Team Waraynon. Ayan. At kay Joey the Great. Ayan. Mega love shoutout sa inyo. God bless sa inyo. Kay Honey Rose Official, paki-subscribe ng kanyang channel. At kay Tita Lara Perez Vlog, mega love shoutout. Kay Ma'am Silit TV, kay Lady Bell Adventure, mega love shoutout sa inyo. Kay Mami Taiporio, mega love shoutout. Kay Ma'am Aurora, mega love shoutout po sa inyo. God bless and I love you. Advance Happy Valentine's sa inyong lahat. Bye-bye po. Bye-bye.